Tuluyan ang nawala ng kredibilidad ang pamunuan ng Manny Pacquiao Promotion na sa halip na buhayin nito ang nawalang moral ng mga alaga nitong fighters gaya nila Sultan, Tapales, Ancajas ay mas pinili pa nito na pumunta ng ibang bansa upang suportahan ang mga dayuhang boxers sa kani-kanilang mga laban. Ito ay kaugnay pa rin sa naging controversial ring walk kanina lamang sa naging laban nitong si Rey Vargas kontra sa maladwende nitong nakalaban na si Nick Ball, na kung saan ito ay ineskortan pa sa kanyang naging ring walk ng isang legendary boxer na walang iba kundi ang mismong 8th Division Champion Manny Pacquiao. Marami tuloy ang mga Pinoy fans ang nagtaas ng kilay dito sa ginawa ni Manny Pacquiao na tila ay nakalimutan na nito na si Rey Vargas mismo ang siyang tumalo at sumira noon sa magandang karir at malinis na kartada noon ng former WBC champion at alaga nitong si Magsayo, na kung saan ay marami pa rin ang naniniwala na itong ating kababayang si Magsayo ay nasabotahe lamang at nadaya sa nasabing naging laban nito noon kay Vargas dahil sa pagpayag nitong ganapin ang naturang laban sa Mexico na siyang baluarte ng nasabing Meksikano. Marami tuloy ang nagtataka na mistulang hindi alam nitong si Pacquiao ang mga kaganapan ngayon sa kanyang sariling promotion, na kung saan ang mga piling boxers nito ngayon ay pinagtatawanan na lamang at pinaglalaruan ng mga Japanese fighters. Sa kabilang balita ay pinaghahanda na ng Treasure Boxing Promotion ang former IBF Super Bantamweight Champion Yukinori Oguni para sa isang potential rematch kontra sa ating pambatong si Quadro Alas ay inaasahang ikakasa sa buwan ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Ganoon pa man ay nangako pa rin ang CEO ng Treasure Boxing Promotion na ginagawa nito ang lahat-lahat upang mabigyan ng quality fight itong ating kababayang si Quadro Alas.